Sa Quezon City, arestado ang isang lalaki na tumangay ng motorsiklo. Ang sospek, siyam na beses na palang labas-masok sa kulungan dahil sa iba't ibang krimen. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Sapul sa dashcam ang nakaitim na lalaking yan habang naglalakad sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Sa isang anggulo ng C C T V, makikita ang lalaki na dumaan sa mga nakaparadang motorsiklo. Napatingin siya sa isa sa mga motor. Saka bumalik at kinalikot ang top box bago naglakad ulit palayo. Makalipas ang ilang oras, bumalik ang lalaki. Pero pulang damit na ang suot niya at nakatalukbong ng itim na tuwalya. Agad siyang sumakay sa nakaparadang motor at humarurot paalis. Nang malaman ng may-ari na nawawala ang motor niya, agad siyang nagsumbong sa La Loma Police. Dito na sila nagsagawa ng backtracking at naaresto ang suspect. Nabawi sa kanya ang ninakaw na motorsiklo pero tanggal na ang top box. May narecover din sa kanyang baril at mga bala na ninakaw din pala niya sa isang C Q.
Bago po nangyari yung uh, pagnanakaw ng motor, meron na pong report dito sa La Loma Police Station na meron ding nakawan na nangyari doon sa isang uh, establishment na binabantayan po ng security, ng security guard.
Sa investigasyon naman, lumabas na ilang beses na palang nahuli ang suspect dahil sa mga kasong iligal na droga, pagnanakaw at pagsusugal.
Makikita po natin sa kanyang uh, modus, bago po siya gumawa ng uh, krimen, uh, nagkasagawa muna siya ng, uh, ng uh, surveillance o ng uh, spotting kung, uh, kung meron siyang mabibiktima. Makikita ninyo, nagpalit pa siya ng damit bago siya, bago niya isinagawa yung uh, krimen.
Sinubukan namin kausapin ang suspect pero tumanggi na siyang magbigay ng pahayag.
No comment na lang ako. No comment na lang po ako sa mga ganyan.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.